Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So dito, mga kapatid, konting kaalaman lang po. Minsan madalas na naitatanong sa atin, marami sa atin na mga nagtatrabaho na mga farmer, nagtatrabaho sa lupain, na kung saan po ay hindi na po maiwasan na madumihan at maihian po ng baka o ng kalabaw o ng alaga nilang hayop ang kanilang suot. So katulad ko po halimbawa, may tae po yung ano, may tae po yung o dumi yung ibon na yan sa likod ko. Ngayon halimbawa, ngayon po ay oras na po ng sala. Pwede ba ako magsala gamit yung damit na yan na naihian nila o nadumihan? So ito po ay madalas po nangyayari, lalong-lalo na po sa mga nag-aalaga po ng hayop o kaya ay nasa lupain ang kanilang trabaho. Ito po ay dagdag kaalaman lang po. Ngayon, mga kapatid, kung sakali po ang inyong alagang hayop, halimbawa kalabaw o katulad ng ibon na yan sa likod ko, ay dumumi at hindi ko na po tinanggal yung dumi sa likod ko. Hindi ko na po tinanggal ang dumi na yan. O umihi, ang halimbawa, naihian ng kalabaw ang aking suot. Naihian ng ibon na yan ang aking suot. So ito, dagdag kaalaman lang po para sa inyo. Kung sakali po ang umihi po sa inyong suot ay hayop na nakakain, dagdag kaalaman lang po ito. Halimbawa, ibon, itong ibon na yan, nakakain yan. Wala po sila sa katangian ng ibon na hindi po nakakain. May dumi po sila sa likod ko ngayon, may tae sila. Ngayon, kung magsasala ako na hindi ko na po tatanggalin yung kanilang dumi, tanggap po ang sala ko. Yan po ang pananaw ng karamihan sa ulama. Kung magsasala po ako na hindi ko na po tatanggalin ang kanilang tae o ihi o anumang hayop po ang nakaihi po sa katawan mo, basta po sa kondisyon po na ang hayop po na umihi at dumumi po sa inyong kasuotan ay nakakain. Kahit na hindi po nahugasan yan at ginamit niyo po sa pagsasala, tanggap po ang inyong sala. Maliban sa hayop na hindi po nakakain. Katulad halimbawa ng mga hayop na katulad ng may kuko na mahaba na ginagamit sa panghuhuli, katulad ng agila o pusa, o kaya ay aso, o kaya ay mga hayop na hindi po nakakain, dito marumi po yon. Kaya kung ano man ang hayop na hindi po nakakain ng kanilang karne, na nadumihan, nakaihi sila sa suot mo o nadumihan nilang suot mo, ay kailangan niyo po munang hugasan bago po kayo pwede magsala. Hindi po katulad ng ibon o anumang hayop na nakakain ay kahit hindi na po mahugasan, pwede po kayo magsala. Halimbawa, habang nagsasala ka, umihi siya sa iyong sadyada, umihi yung manok, o tumae yung manok sa sadyada mo, o tumae yung manok sa likod mo, o kaya ay may ibon sa taas, habang nagsasala ka sa disyerto, ay biglang tumae ang ibon at nalaglag dito sa ulo ko o dito sa damit ko, tanggap po ang sala ko. Hindi po ibig sabihin na maghuhugasan ko pa po yan kasi pwede na po ako magsala kahit na hindi pa po nahuhugasan ang suot ko. Basta sa kondisyon, ulitin at nagdumi ay nakakain po ang karne. So dagdag kaalaman lang po yan. Maliban lang po sa mga hayop na marurumi o hindi po nakakain ng karne, katulad ng pusa, katulad ng agila, katulad ng mga hayop na hindi po nakakain, kapag nagdumi sila at nadumihan po yung suot natin, kailangan po natin hugasan at hindi po matatanggap ang ating... Okay, so ulitin ko po, pero ang tae ng butiki, ang tae ng butiki marumi po. Kasi ang butiki po hindi po nakakain. So ulitin ko po, lahat po ng hayop na nakakain ng karne ay malinis po ang kanilang ihi at dumi. Anong dalil? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinanong siya kung pwede bang magsala sa bahay ng kambing, sa bahay na tinitirhan ng kambing. Ito po ay nasa hadith ni Imam Muslim. Sabi niya, pwede kayo magsala dito. Kasi ang bahay ng kambing ay may baraka. Mayroon ditong baraka. So hindi na po maiwasan na sa bahay ng kambing may ihi at may dumi ang kambing doon. So bakit nagpahintulot ang propeta na magsala doon? Ibig sabihin, malinis ang dumi at ihi ng kambing. So kaya ang opinion ng ating mga ulama, hindi po marumi ang ihi at dumi ng hayop na nakakain ng kanilang karne. So halimbawa, katulad ng sa likod ko, may dumi yan, kung magsasala ako diretso na hindi ko nahuhugasan yung tae nila, tanggap po ang aking sala. Okay, so hanggang dito na lamang, dagdag kaalaman lang po yun. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi.